Straightforward answer to Secretary Bonoan. Tumigil na po kayo ng kapagpapagawa ng hindi kayo nagkukonsulta sa lokal na pamahalaan, lalo na sa ilog.
Nanawagan si Manila Mayor Isko Moreno kay Public Works and Highway Secretary Manny Bonoan hinggil sa ilang flood control projects sa kanilang lungsod. Ipinunto ni Moreno ang ilang pumping station sa Maynila na pinagawa ng ahensya pero hindi naman napakikinabangan na nagresulta umano sa malalang baha. Aniya, naging quote, bad habit na ng kagawaran ang magsimula ng flood control projects nang hindi man lang dumadaan sa lokal na pamahalaan. Binatikos ni Moreno ang di gumaganang Sunog Apog Pumping Station sa Tondo na nasa higit pitong daang milyong piso ang ginastos. Binuksan ito noong twenty twenty sa ilalim ng pamumuno ni nooy D P W H Secretary at ngayoy Senador Mark Villar.
Ayaw nga tanggapin ng M M D A kasi hindi gumagana. Oh, that was like what? Uh, two thousand twenty-three pa. two thousand twenty-three pa. Oh, so alam na ng D P W H hindi gumagana. two thousand twenty-five na nagkabagyo, hindi pa rin gumagana.
Isa itong Espanya dito sa Maynila sa parating binabaha tuwing umuulan. Ang sabi ng D P W H noon, pangmatagalang solusyon na sana yung Sunog Apog Pumping Station para hindi na bahain yung mga mababang lugar gaya nitong Espanya, Sampaloc, Rizal Avenue at ilang bahagi ng Quezon City. Ani Moreno, importante na makipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan para mapigilan ang pinsala ng baha, hindi lamang sa mga estruktura pero gayon din sa buhay ng tao. Kaugnayan ang sitwasyon sa ospital ng Maynila kung saan puno na aniya ng mga pasyenteng may leptospirosis dahil sa baha. Giit ng alkalde, idudulog niya kay Pangulong Bongbong Marcos ang problema sa flood control projects sa kanilang lungsod kung mabibigyan siya ng pagkakataon.
Straightforward. Yan D P W H to straightforward answer to Secretary Bonoan. Tumigil na po kayo. Nangako si Presidente two SONA ago. At sabi niya magbibigay siya ng pera sa flood control. O nagbigay siya ng pera. O ngayon may tumodas. Eh, kailangan todasin eh. Tapos all of a sudden, flood was not controlled.
Dagdag ni Moreno, bukas sila sa tulong ng pribadong sektor gaya ng San Miguel Corporation o S M C na nangakong tutulong sa pagsugpo ng baha sa buong Kamaynilaan. Ngayong Biyernes, August eight, pinulong ni S M C C E O Ramon Ang ang ilang alkalde ng Metro Manila at ang Metropolitan Manila Development Authority para humingi ng permiso na linisin ang ilang ilog at daanan ng tubig.
Kami po sa San Miguel tutulong linisin yung mga ilog na yan with the cooperation of local government for free.
Para mapabilis natin yung pag-alis ng baha. Pagdating naman sa Valenzuela, Malabon, Navotas, mababa talaga yung lugar niyan. Ang kailangan sa lugar niyan, yung Tullahan River, which is their main drainage. Imbis na paliko-liko, dapat diretsuhin natin ang pagbukas ng mga ilog na yan. Yun naman mga baha sa Manila, eh minsan mga maling engineering ng, ng nakaraan nung araw yan. Yung mga lagusan ng tubig na yan, natayuan ng something. So, tutulungan namin linisin yan.
Samantala, sinusubukan pa ng NewsWatch Plus na kunin ang panig ng D P W H. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.